Ginawa ko ang video na ito upang ipaabot sa lahat ng mga vlogger and most especially sa mga men in uniform na sa paggawa ng video, kung gamitin man natin ang ating mga uniforme, dapat isaalang-alang natin ang tamang asal related sa uniforme ng ating sinusuot. Kung gumawa man tayo ng video gamit ang ating uniforme, yun bang mga informative videos yung ginagawa natin, yung nakapagbibigay impormasyon sa mga mamamayan. Kasi minsan, gumawa tayo ng video gamit ang uniforme natin, sinusuot natin, gumagawa tayo ng mga memes, yung mga katatawanan, at nagmukhang tanga na rin tayo. Ang purpose is to gain views, profit minsan, ginagamit ang mga uniforme. Nagba-vlog, magawa ng mga kalokohan, ng mga joke-joke, mga comedy. Where in fact, negative ang impression niyan. Nasisira, masisira ang imahe ng organisasyon. Huwag naman sana, kasi alam naman natin na bago natin nasuot, nakuha ang uniforme na yan, maraming sakripisyo ang pinagdadaanan natin. And then, pag-abot sa oras na nakuha na natin ang ating uniforme, nasuot na natin, di na natin igalang. Malaking sampal yan para sa isa't isa sa atin. Dapat isaalang-alang natin ang ating mga ginagawa, lalong-lalo na kapag nagsusuot tayo ng uniforme at humaharap tayo sa kamera, gumagawa tayo ng video. Konting respeto lang, mga kaibigan, sa uniforme natin. Huwag nating gawing katatawanan ang pagsusuot ng ating uniforme. Maraming madadamay. Hindi lang tayo, hindi lang iisa ang tao sa organisasyon. Marami po tayo. Sana ay maintindihan ng lahat ang gusto kong iparating sa video na ito. I really respect you all. Respect beget respect. God bless.